Ayan, mapagpalang araw po sa ating lahat, mga idol at mga kapatid. Ngayon ay doon pa rin po tayo sa mga usaping pangpolitika. Ayan, kamakailan nga po ay may mga naging pahayag itong si former President Rodrigo Roa Duterte patungkol po dun sa mga senador na dapat patayin. Ito po ay pabiro lang ni Duterte na kailangan daw patayin yung 15 senador para mabakante at para makapasok silang lahat. Na ito naman po ay sineryoso ni PBBM o ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At ito ay pinagtatawanan ng mga host ng Saganang Mamamayan sapagkat sineryoso ni PBBM yung mga naging biro nitong si former President Rodrigo Roa Duterte. Ayan, panoorin po natin yung programang Saganang Mamamayan. Ito po.
Napatay.
Oo. Ito yung pagpapatay na ako, nangingiti ako, Nelson, eh.
Bakit naman?
Natatawa ako.
Papatay na nga, tumatawa ka pa. Hindi ba, ano yan, grave threats yan? Pag sinabi mo,
Oo nga, parang adding insult to injury ano yan.
ay, pagka tinawanan mo, di ba?
Oo nga. Eh, ba't pa tayo natatawa sa bagay na ito?
Oo nga, baka, sino ba yan?
Oh, ito.
Anong pagpatay ang gagawin?
Iparinig nga natin, direct. Sino ba yung nagsabi na magpapatay daw ng 15 senador?
Ah, senador ang papatayin?
Oo, 15 senador.
Lamok ang lamok.
Hindi naman. Wala naman sinabi gano'n. Banat!
Ngayon, marami kasi sila, ano dapat ang gawin natin? Di, patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante. Eh, kung makapatay tayo ng mga 15 na senador, eh, pasok na tayo lahat. Pero kawawa naman. Pero nakakainis kasi yung, hindi naman lahat. Pero, sabi nga, talking of opportunities, the only way to do it is to pasabugin na lang natin yung ano.
So, ayan po yung naging biro ni dating Pangulong Duterte na sineryoso ni PBBM ng Pangulong Marcos. At Pakinggan niyo po yung sabi nitong host ng Saganang Mamamayan na si Sir Nelson na sinabihan niya ang mga naniniwala sa sinabihan niya yung mga sumiseryoso sa mga biro na wala silang sense of humor katulad po ni Pangulong Marcos. Ayan, panoorin po ninyo yung si Sir Nelson, yung host ng Saganang Mamamayan.
Ang akala na dyan sa joke ay totoo.
Oho.
Eh, ewan ko lang. Ha?
Oh.
Kapag ka ikaw ba ay may kausap na nagbibiro, dapat mo bang seryosohin? <laughs>
Eh, ang katunayan, Nelson, meron pa.
Meron pa, Naniwala.
Ang katunayan,
Mga walang sense of humor yung mga tao na yan dyan.
Hindi.
Ha?
Oo.
Ibig sabihin, nagjo-joke ka na, dapat tatawa ka, di ba?
Oo.
Hindi mo seseryosohin. Pagka nag-joke ako, hindi mo na-gets, either mababa ang IQ mo, <laughs> o talagang ikaw ang pinakamalungkot na tao sa buong mundo.
Hindi, sabi nga nila, hihilingin namin na imbestigahan ng National Bureau of Investigation ang naging pahayag ng dating Pangulong Duterte na papatayin na lamang ang 15 nakaupong senador para mabigyang puwang ang kanyang mga kandidato sa naturang posisyon.
Talaga? Sino nagsabi?
Ang seryosong congressman ng Lanao del Sur, Zia Alonto Adiong.
Eh, baka ang NBI dyan ay magtawa. Pagka inakyat nila yan, nag-file sila ng Oo.
Si Director Jimmy Santiago, komedyante rin yan.
Eh nga, baka pagdating doon, tawanan lang yung reklamo.
Baka sumakit ang tiyan sa katata.
<laughs> What? Paano namin imbestigahan ng isang joke, di ba?
Di, alam ko, meron ng reaksyon nata si ano eh.
May reaction na?
May reaksyon eh.
Ba?
Nakuha ba natin yun, Direk?
Meron ba?
Ano ang reaksyon? Nakuha ba natin yon? Reaksyon ng NBI. Ay, ito kaya mo daw muna. Kaya si Alonto Adiong muna tayo.
Ayan nga,
Oh, sabi niya, ayan oh, in a democracy, words have power. Especially when they come from someone who has held the highest office in the land. Kaya nga, dating Pangulo yan, you know, ha?
Aha.
If certain statements warrant legal scrutiny, it is imperative that all similar declarations be assessed fairly and consistently.
Ba?
Oh, Honorable Zia Aluntong, Alonto, Lanao del Sur.
Eh, yan ang pinakamalungkot na tao sa mundo dyan.
Ah, ganon?
Yung hindi ka makadetect ng <laughs> joke, di ba?
Oh.
Kasi kapag, halimbawa, parang ganito yan, ha? Sa isang Magkakabarkada.
Oh.
Nag-usap-usap kayo.
Oh.
May nagsalita na, "Eh, ano, papatay na lang ako para makapunta tayo dyan sa ano."
Oh.
Tawanan. Ikaw, "Ay, hindi, bawal yun.
Oh, I-report kita sa pulis.
Ay, i-report ka na, alis na ako, ayoko na makapagbarkada sa'yo.
Ayoko madamay-damay dyan.
Ano ang, ano, halimbawa, ikaw, nanood ka lang doon, ikaw eh, hindi ka kasama sa grupo, Jen.
Oh.
At nakita mo yung isang tao na yon, anong iisipin?
Eh, alam mo ba, si Congressman Jay Khonghun naman ng Zambales?
Ano sabi?
Sabi
Na tumawa din kaya ba? Anong ginagawa? Puro alam naman nating joke yan. Yan ba sinabi niya?
Maaari niyang sampahan ng reklamo si Duterte.
<laughs>
Tulad rin ng
Hindi yan, eh, baka naman nagbibiro yan. Tatawanan lang natin yan.
Tulad rin ng ginawa ng NBI.
Seryoso ba yan?
Kay Vice Presidente Sara Duterte.
Naku po!
Oo. Sabi niya, oh, pareho sila mag-ama.
Oh.
Dapat siguro kasuhan din ang dating Pangulong Duterte sa ginawa niyang pananakot gaya ng pag-file ng complaint ng NBI kay VP Sara Duterte.
Nakakaawa itong mga taong ito, Jen.
Oo.
No? Na siguro sa bahay nila, hindi sila nakakarinig ng nagpapatawa, no? At saka sa buong maghapon siguro hindi tumatawa itong mga taong ito.
Eh, mga seryoso yung mga yan, mga yan.
Kung seryoso dyan, dalhin sa ICU. Di ba?
<laughs> Seryoso.
Serious condition yan eh.
Ganun ba?
Hindi ba, Jen? Meron pa.
Nako.
Meron pa.
Sabi naman ni Congressman Jude Acidre, Oo.
Ako pa, ang dami palang mga... Anong tawag doon sa mga hindi tumatawa? Mga, ano, killjoy? <laughs> Oh, killjoy. Baka sabihin, "Oh, pinagbabantayan mo ang mayor ng Quezon City.
Oh.
<laughs> Papatay mo si Mayor Joy Belmonte."
Killjoy.
Talagang papatayin ko yung TV pag... <laughs>